Consuelo, Ryan!
What?
Nakatanggap ako ng tawag mula sa isang ospital. It's about Cathy. She's alive! Buhay siya! Buhay siya! Buhay siya! Buhay ang anak!
Cathy, buhay?
Your sister's alive! Thank you, Lord. Buhay siya.
Sigurado ka ba dyan?
Yes.
Buhay ang ate mo! Ano, buhay ang ate mo?
Ako to, Edward. Ako ang asawa mo. Akala ko hindi na tayo magkikita ulit. Alam mo ba, ang tagal kong hinintay to. Yung makasama ka ulit.
Akala ko wala ka na.
Hindi. Nandito ako sa harap mo ngayon. Sabi ko,
Namiss din kita, Cathy. Namiss kita na sobra-sobra. Akala ko mababaliw na ako nung wala ka. Sobrang hirap ng buhay. Para tong isang panaginip.
hindi. Hindi, Edward. Hindi ito panaginip. Kasama mo na ako ulit ngayon. Huwag na huwag mo hahayaang makuha ko ulit ng iba, ha? Hindi ko kaya magkahiwalay tayo.